Kaya mapapansin niyo po, mga gising na sila pero mga nakahiga pa rin. Ayan. Dahil tulog pa yung kanilang Papa Fernan. Hindi sila bumabangon hanggat nakahiga pa yung kanilang Papa Fernan. At ayan si Clear po kalalabas lang sa sulok. Si Clear po, dyan talaga pumupwesto. Sa ilalim na yan. Ayan, dyan siya nakapwesto sa likuran ng pinto. Hindi po namin pinipilit si Clear kung saan siya gustong pumwesto. Ayan. Para po sa <laughs> nagsasabi na kapag kumakanta si Clear, iniipit doon para umiyak. Hindi po nangyayari yung ganun, ma'am. Kung saan po nila gustong pumuwesto, malaya po sila nakakapili. Tulad na no, ni Bronze, mas gusto niya doon sa bangkuan. Ayun si Clear, ginigising niya na yung papa niya. Oh. <laughs> Tingnan niya po, tinutulak-tulak niya eh. <laughs> Ayan siya, tignan niyo po yung mag-inang si Solo saka si Iron. Sweet na sweet ang magnanay. <laughs> Oh. <laughs> Sweet na sweet si Baby saka si Iron. Magnanay po sila. Si Barako naman tulog na tulog pa. Si Mami Diva, yan. Ginigising na ni Claire si Papa niya. Oh. <laughs> Ginigising na nila si Papa nila. Oh, gisingin niyo na si Papa. Gisingin niyo si Papa. Gigising na nila si Papa nila. <laughs> Astig, eh si Astig. <laughs> Astig, ah cute, cute, Astig, ah cute, Astig. Saan galing Astig? Nagwiwi na Astig? Nagwiwi na? Ah, lakad na, wiwi na kayo dun sa likod. Ayan si Copper. Copper Pogi! <laughs> Copper Pogi! Ang pogi ni Copper ko. Ang pogi yan. Si Snoopy ganda. Snoopy. Ganda Snoopy. <laughs> Tingnan niyo po. Ayan si Claire. Claire boy. Papasok na yan sa hawla niya. Akala ko papasok na sa hawla niya. <laughs> Sasalubong pa pala sa akin, ah. Ang Claire kong pogi. <laughs> Ang pogi-pogi ni Clear boy. Oh, kiss daw si Copper. Kiss mo Copper, kuya. Oh, kiss kuya ka, ano, Kuya Clear. Oh, kiss Kuya Clear. <laughs> Ang pogi-pogi naman ni Clear.
Ayan po sila. Mga gising sila pero mga nakahiga lang. Gawa nga po ng si Papa nila nakahiga pa rin. Ganyan po yung gawain ng aming mga Furbabies. Magtatayuan lang po yan once na tumayo ang kanilang Papa Fernan. Ayan, ang magkakatabi po ay unang-una yung dalawang puti. Dito si Caramel, dito po si Lips, tapos si Grace, si Iron, si Snoopy, si Astig, tapos si Polo, si Solo, si Barako, si Goku, si Mami Diva. Yun nandun po ay si Sarah, yun na kay Papa niya. Si Mayor pa na sa'yo. Ayun si Mayor, na kay Papa din. Hindi kita si Mayor eh. <laughs> Alisin mo yung kamay mo pa. Ayun si Mayor po nasa braso ni Papa Fernan na yun. Kulay itim kasi si Mayor. <laughs> Eh, hindi masyadong kita. Ayun po si Bronze yung nasa bangkuan. Tapos ito si Clear, nililinis niya si Milky. Ayan. Tapos si Copper at si Janelle. Ayun po si Janelle. Si Cherry Girl. Nasa si Cherry Girl? Ito pala, nandito pala si Cherry. Tulad po niyan si Cherry, mas gusto niya sa hagdan. Nagsasapin lang po siya ng kumot. Ayan. <laughs> Pwesto ni Copper yan ah. Si Copper po yung nakapwesto talaga sa hagdan. Pero ngayon, dahil umalis si Copper, pinalitan ni Cherry Girl. Ayan. Ayan ulit si Copper. Tingnan niyo po si Clear. Busy-busy maglinis kay Milky ng bibig. Malinis po si Clear sa mga kapatid. Ganyan po yung kanyang gawain. After niyan, mamaya si Goku naman ang <laughs> ilinisan niyan. Ayan, kung makikita niyo po, ayan, mga gising na talaga sila. Pero ayan, <laughs> waiting sila sa paggising ni Papa Fernan. Pag bumangon si Papa nila, saka sila babangon. <laughs> Ayan ang lahat ng aming mga Furbabies. Umpisahan po natin ulit kay Copper, si Copper, si Milky, si Clear, si Mami Diva, si Goku. Eh di nakalima na po tayo. Dito naman tayo, si Polo, si Solo, si Snoopy, si Barako, tapos si Grace. O, nakasampu na po tayo. Tapos pang 12 si Caramel at si Sarah. Ay, si Lips. Pang 12 po sila. O. Mula dito po hanggang dyan.
12 sila. Tapos doon naman kay Papa, si Cherry, si Bronze, si Sarah, si Astig, tapos si Mayor, nahalik kay Papa niya, saka si Janelle. Ilan yung <laughs> bale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, ayan, 7 po sila. Pang 7, 19. Nasaan ng isa? Kulang ng isa. Pang 19 lang sila. Ah, ayun. Si ano? Sino yun? Si Gracia. Ayan po, tulad po niya, no, si Gracia, dahil umalis si Clear, si Gracia po yung pumalit sa pwesto ni Clear. Ayan. Ayan po, si Gracia ang pang 20. Ayan po, makikita nyo. Ganyan po yung mga aso. Kung saan po yung madilim, minsan dun talaga nila gustong pumuwesto. Tulad po niya, no, ni Gracia, oh. Ayan si Gracia. <laughs> Nandun sa pwesto ni Clear. Si Clear kasi busy-busy maglinis. Ayan po, good morning po sa lahat. God bless. Iron, ganda. Iron, tingin ka sa camera. Pakita mo yung kagandahan mo, Iron. Iron. Iron, <laughs> ganda. Laki mata ni Iron. <laughs> Ayan, babangon na si Papa nila. Tingnan niyo po. Babangon na si Papa nila. <laughs> Bangon na, papakita natin sa kanila kung ano yung tsura nila pag nabangon ka. <laughs> Ah, ayan na. <laughs> Ayan na, ganyan sila, oh. <laughs> Ayan, ganyan po sila kapag bumabangon si Papa nila, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Mga tuwan-tuwa, sabi siguro, ay salamat gising ka na pa, oh. <laughs> Ayan, akala mo po kung saan din galing ang kanilang Papa Fernan kapag bagong gising. Oh, may nagpapakarga pa. <laughs> Minsan po kasi tanghali na talaga kami magising. Gawa nga po ng madaling araw na kami nakakatulog. Nandiyan yung nilalabas pa sila ng kanilang Papa Fernan para magwiwi at pupo. Dahil naaawa nga po si Perna kapag magdamag silang hindi nagwiwi. Kaya yung iba po nilalabas talaga sa madaling araw. Ayan. <laughs> Ayan po, dyan po nagtatapos ang aming video ngayong umaga. Salamat po. Good morning sa lahat. God bless.
<laughs> Happy si, oh, panay pakarga ni Goku eh, oh. Ayun pa si Lips eh, oh. Saka sila Polo, Sara. Sila naman daw, nakarga mo na yan pa eh, oh. Nagrereklamo si Sara eh. <laughs> Si Lips hindi pa nakakarga. <laughs> Ayan, oh, tingnan niyo po, ganyan sila, oh. <laughs> Oh. <laughs> Kanya-kanyang papansin sa papa nila, oh. <laughs> Si Barako saka si Grace nakapila din. Salamat po. Good morning. God bless. <laughs> Kiss si Papa, si Barako, oh. Si Bibi ko nakapila din, oh. <laughs> Pagbangon pa lang, exercise na ni Papa Fernan yan. Isa-isa silang kinakarga. <laughs> Happy sila. Ayan po. Linisan time na. God bless po.